Magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga ginigiliw naming lolo at lola, mga kagalang-galang naming senior citizens. Isang mainit na kumusta po mula sa amin. Alam po natin, na kaakibat ng paglipas ng mga taon, ay ang mga karaniwang sumusulpot na kirot at ngalay sa iba't ibang bahagi ng ating katawan. Minsan, parang ang bigat-bigat ng ating mga kasukasuan, o kaya naman ay may mga tusok-tusok tayong nararamdaman sa ating mga kalamnan. Ito po ay mga karanasang halos lahat tayo ay dumadaan. Ngunit, hindi po ibig sabihin nito ay hahayaan na lamang natin ang mga ito na guluhin ang ating pang-araw-araw na gawain at kasiyahan. Ang ating mga ninuno ay nagpamana sa atin na napakaraming kaalaman ukol sa mga natural na pamamaraan upang maibsan ang mga ganitong uri ng sakit. Sa pagkakataong ito, ating tatalakayin ang pitong tradisyonal na binhi o pamamaraan na maaaring gawin mismo sa ating mga tahanan kapag tayo ay inatake ng pananakit ng katawan at buto. Mahalaga pong tandaan na ang mga ito ay pantulong na lunas lamang at kung ang sakit ay matindi o pabalik-balik, ang pagsangguni sa ating doktor ay pinakamainam pa rin. Simulan na po natin ang pagbabahagi ng mga kaalamang ito. Pitong tradisyonal na pamamaraan sa bahay upang agarang maibsan ang pananakit ng katawan at buto para sa mga nakatatanda. Ang mga sumusunod na pamamaraan ay mga nakagawian na at subok na ng panahon. Ito ay mga agarang aksyon na maaari nating gawin upang makaramdam ng ginhawa kapag ang sakit ay nararamdaman na. Isa, ang ginhawa ng hilot, tradisyonal na masaheng Pilipino. Ang hilot ay isang napakahalagang bahagi ng ating kulturang pangkalusugan. Ito ay hindi lamang simpleng pagmamasahe, kundi isang paraan na pag-ayos ng daloy sa katawan, pag-alis ng lamig o hangin na pinaniniwalaang sanhi ng pananakit. Kapag sumasakit ang inyong likod, balikat, binti, o anumang bahagi ng kalamnan, ang banayad na hilot ay maaaring magdulot ng agarang ginhawa. Ang paghilot ay nakakatulong upang mapaluwag ang naninigas na kalamnan, mapabuti ang sirkulasyon ng dugo sa apektadong bahagi, at mabawasan ang kirot. Maaaring gumamit ng kaunting langis ng niyog o anumang langis na inyong nakasanayan upang mas madulas ang paghilot at maiwasan ang iritasyon sa balat. Kung may miyembro ng pamilya na may kaalaman sa tamang paraan ng paghilot, mas mainam. Ang mga pangunahing galaw ay ang banayad na pagpisil, paghaplos, at paikot na pagmasahe sa mga muscle, palayo sa puso. Iwasan ang direktang paghilot sa mismong buto lalo na kung ito ay namamaga. Kahit ang simpleng pagmamasahe sa mga kamay at paa ay nakapagbibigay na ng kaginhawahan.
Ang hilot ay parang isang yakap na nagpapagaan ng pakiramdam, lalo na kung ito ay ginagawa ng may pagmamahal at pagkalinga. Ito ay isa sa mga unang naisip nating lunas kapag may sumasakit sa ating katawan dahil sa taglay nitong bisa. Dalawa, ang bisa ng mainit na kompresa, warm compress. Kapag ang pananakit ay dulot ng paninigas ng kalamnan, pagod, o ang tinatawag nating pasma o lamig, ang mainit na kompresa ay isang mabisang solusyon. Ang init ay nakakatulong upang mag-relax ang mga kalamnan, kaluwagin ang mga ugat, at mapabilis ang daloy ng dugo sa masakit na lugar. Ang mas magandang sirkulasyon ay nangangahulugan na mas maraming oxygen at sustansya na dumarating sa apektadong tisyu, na siyang tumutulong sa paggaling at pag-alis ng sakit. Paano ito gagawin? Kumuha ng malinis na bimto o tuwalya, isawsaw ito sa maligamgam na tubig, hindi sobrang init para hindi mapaso ang balat. Pigain ng bahagya at itapal sa bahaging sumasakit. Maaari itong iwan doon ng 15 hanggang 20 minuto. Ulitin ang proseso kapag lumamig na ang tuwalya. Isa pang paraan ay ang paggamit ng hot water bag. Punuin ito ng maligamgam na tubig, siguraduhin nakasara itong mabuti, balutin ng manipis na tela, at saka ipatong sa masakit na bahagi. Ang mainit na kompresa ay partikular na epektibo para sa pananakit ng likod, balikat, at leeg. Maaari rin itong gamitin para sa menstrual cramps o pananakit ng tiyan dahil sa kabag. Ang init ay nagbibigay ng pakiramdam ng kaginhawaan at pagkakalma. Tatlo, ang tulong ng malamig na kompresa, cold compress. Kabaliktaran ng mainit na kompresa, ang malamig na kompresa naman ay pinakamainam para sa mga biglaang pananakit dulot ng pinsala tulad ng pilay, sprain, pamamaga, inflammation, o bugbog, bruise. Ang lamig ay nakakatulong upang mapabagal ang daloy ng dugo sa apektadong lugar, na siyang nagpapabawas ng pamamaga at pamumula. Ito rin ay may epektong parang pampamanhid, numbing effect, kaya nababawasan ang kirot. Paano ito gagawin? Kumuha ng ilang piraso ng yelo, ilagay sa isang plastic bag, at balutin ng manipis na tuwalya o tela. Huwag direktang ilagay ang yelo sa balat dahil maaari itong makasunog, ice burn. Ipatong ang malamig na kompresa sa apektadong bahagi sa loob ng 10 hanggang 15 minuto lamang bawat sesyon. Maaring ulitin ito ilang beses sa isang araw, lalo na sa unang 24 hanggang 48 oras matapos ang pinsala. Ang malamig na kompresa ay epektibo rin sa pagpapabawas ng sakit mula sa gout attack o acute arthritis flare-up. Tandaan lamang na huwag itong gamitin sa mga taong may problema sa sirkulasyon o rayuma na pinalalala ng lamig. Ang agarang paglalagay ng malamig na kompresa sa isang bagong pilay ay malaki ang maitutulong upang hindi ito gaanong mamaga.
4. Ang haplos ng mga langis panggamot, application of medicated oils liniments. Sa ating mga botika at maging sa mga tindahan sa palengke, maraming mabibiling mga langis panggamot o liniments na sadyang ginawa para sa pananakit ng kalamnan at kasukasuan. Kabilang dito ang mga sikat na tatak tulad ng Pau Liniment, Efficascent Oil, Omega Pain Killer, Aceite de Manzanilla, Aceite Alcanforado, at iba pa. Marami rin sa ating mga nakatatanda ang gumagawa ng sarili nilang langis sa pamamagitan ng pagbababad ng mga halamang gamot tulad ng dinikdik na luya, luyang dilaw, o dahon ng oregano sa langis ng niyog. Ang mga langis na ito ay karaniwang may sangkap na nagbibigay ng mainit o malamig na pakiramdam sa balat, tulad ng menthol, camphor, o methyl salicylate. Ang mga sangkap na ito ay tumutulong na gambalain ang mga pain signals patungo sa utak at nagdudulot ng pansamantalang ginhawa. Ang simpleng pagpahid ng langis sa masakit na bahagi at banayad na pagmasahe nito ay nakakatulong upang marelax ang kalamnan at mabawasan ang kirot. Ang amoy pa lamang ng ilang langis ay tila nakagiginhawa na. Gawin ito bago matulog o kapag nararamdaman ang paninigas ng kasukasuan. Siguraduhin lamang na hindi kayo allergic sa anumang sangkap ng langis at iwasang ipahid ito sa balat na may sugat. Ang paglalagay ng langis ay isang simpleng paraan para mabigyan ng agarang atensyon ang sumasakit na bahagi ng katawan. 5. Ang husay na tapal mula sa mga halamang gamot, herbal poultice. Ang paggamit ng tapal o poultice mula sa mga dahon ng halaman ay isa sa pinakamatandang pamamaraan ng panggagamot sa Pilipinas. Maraming halaman sa ating bakuran ang maaaring gamitin. Isa sa pinakakilala ay ang dahon ng bayabas. Ang dahon ng bayabas ay may taglay na anti-inflammatory at antiseptic properties. Dikdikin ang ilang sariwang dahon ng bayabas hanggang sa lumabas ang katas nito at itapal sa bahaging sumasakit, lalo na kung ito ay may pamamaga o kirot dahil sa rayuma. Maaari rin itong balutan na malinis na tela upang manatili sa lugar. Ang dahon ng sambong ay kilala rin sa kanyang diuretic properties, ngunit ang dinikdik na dahon nito ay ginagamit ding tapal para sa pananakit ng likod at rayuma. Ang dahon ng lagandi, bukod sa pagiging gamot sa ubo, ay may analgesic, pain-relieving properties din. Dikdikin ang dahon at itapal sa masakit na kasukasuan. Ang yerba buena, peppermint, ay may cooling effect at nakakabawas din ng sakit. Durugin ang dahon at ipahid o itapal. Para mas epektibo, ang ilang matatanda ay pinapainitan ng bahagya sa apoy ang mga dahon bago ito idikdik at itapal upang mas lumabas ang katas at init nito. Iwanan ang tapal sa loob ng ilang oras o kahit magdamag. Ito ay isang natural at murang paraan upang makakuha ng lunas mula sa mga halaman sa ating paligid.
6. Ang pakinabang ng paliligo o pagbabad sa tubig na may sangkap, therapeutic baths. Ang paliligo o pagbabad sa maligamgam na tubig ay isa nang lunas sa sarili nito, ngunit mas nagiging mabisa ito kung lalagyan ng ilang sangkap. Ang pagdaragdag ng Epsom salt, magnesium sulfate, sa tubig na pampaligo o pangbabad ay napakainam para sa nananakit na kalamnan at kasukasuan. Ang magnesium ay tumutulong sa pagrelas ng mga kalamnan at pagbawas ng pamamaga. Maglagay lamang ng 1 hanggang 2 tasa ng Epsom salt sa bathtub na may maligamgam na tubig at magbabad ng 15 tandang bawas 20 minuto. Kung walang bathtub, maaari itong gamitin bilang foot soak para sa nananakit na paa at binti. Isa pang tradisyonal na paraan ay ang pagpapakulo ng mga dahon ng halamang gamot tulad ng dahon ng bayabas, sambong, o lagundi, at ang pinaglagaan nito ay ihahalo sa tubig na pampaligo. Ang mga natural na chemical mula sa mga dahon ay sinasabing nakakatulong sa pagpapaginhawa ng katawan. Ang init ng tubig kasama ang mga sangkap na ito ay nagdudulot ng pangkalahatang relaxation, nakakabawas ng stress, at nakakatulong sa mas mahimbing na pagtulog, lalo na kung gagawin bago humiga sa gabi. Siguraduhin lamang na ang temperatura ng tubig ay komportable at hindi sobrang init. 7. Ang kahalagahan ng dagdag suporta at tamang pagpapahinga ng apektadong bahagi, support and rest for the affected area. Kapag may isang partikular na bahagi ng katawan na sobrang sakit, tulad ng isang namamagang tuhod o pilay sa bukong-bukong, mahalaga na bigyan ito ng sapat na suporta at iwasan na mabinat. Ang tamang pagpapahinga dito ay hindi nangangahulugang hihiga na lamang buong araw. Ito ay ang pag-iwas na mabigyan ng karagdagang stress o bigat ang apektadong bahagi. Halimbawa, kung masakit ang tuhod, iwasan muna ang mahahabang lakaran o pag-akyat baba sa hagdan. Kung kinakailangan, gumamit ng tungkod para mabawasan ang bigat na dinadala ng masakit na binti. Ang pag-elevate o pagpapatong ng masakit na paa o kamay sa unan, na mas mataas sa lebel ng puso, ay nakakatulong upang mabawasan ang pamamaga. Kung mayroon kayong elastic bandage, maaari itong gamitin upang bahagyang i-compress at suportahan ang isang napilayang kasukasuan, ngunit siguraduhin hindi ito masyadong mahigpit para hindi maapektuhan ang sirkulasyon. Ang pagbibigay ng pahinga sa masakit na bahagi ay nagbibigay pagkakataon dito na gumaling at hindi lalong lumala ang pinsala o pamamaga. Makinig sa sinasabi ng inyong katawan, kung masakit, huwag pilitin. Ang simpleng pag-ingat na ito ay isang mahalagang hakbang tungo sa agarang paggaling.
Ayan po, mga minamahal naming lolo at lola, ang pito sa ating mga tradisyunal na pamamaraan na maaring gawin sa bahay upang agad na maibsan ang pananakit ng katawan at buto. Ang mga ito ay mga pamamaraang simple, abot kaya, at nagmula pa sa kaalaman ng ating mga ninuno na hanggang ngayon ay ating napapakinabangan. Tandaan po natin na ang bawat katawan ay magkakaiba, kaya't ang epekto ng mga lunas na ito ay maaring hindi pare-pareho sa lahat. Gayunpaman, nais po naming ipaalala na ang mga biniyay na ito ay para sa pansamantalang ginhawa at hindi dapat ituring na kapalit ng propesyonal na medical na payo. Kung ang pananakit ay grabe, pabalik-balik, o may kasamang ibang sintomas tulad ng lagnat o pamamanhid na hindi nawawala, napakahalaga po na kayo ay kumonsulta agad sa inyong doktor. Sila po ang makakapagsabi ng tamang diagnosis at angkop na gamutan para sa inyong karamdaman. Naway ang mga ibinahagi naming ito ay makatulong sa inyo na magkaroon ng mas komportableng pakiramdam. Ang layunin po natin ay ang mabigyan kayo ng mga praktikal na paraan upang maalagaan ang inyong sarili sa inyong mga tahanan. Manatili po tayong malusog, masaya, at puno ng pag-asa. Hanggang sa susunod po nating pagkikita. Maraming salamat po at pagpalain nawa tayong lahat ng Poong Maykapal.